Nabasa lang po yan. Naghahanap lang po kami ng malalaking manok. Ayan po mga kaibigan. Magkano po yun, sir? Ayan po, Bocaue, oh, napakaraming tao, madilim pa. Ayan po. Wala bang malaki dyan, sir?
Bayad ko, malaki.
Quatro nga raw.
Malaki malaki katawan. Malaki malaki katawan.
Lawayan to eh.
Bilog na bilog. Tagalog na Tagalog. Ala, eh, ito. Kunin mo na yan. Misan lang, misan lang. Oy, misan lang, vlogger, vlogger. Misan lang, misan lang, four hundred lang to. Kukunin ko mamaya sa amin, dinosaur. Vlogger, kukuha ko dinosaur para malaki.
Bigay mo na, bigay mo na.
Vlogger, oh.
Bigay nyo na sa tawad kung ayaw nyo masaktan.
four hundred, bibigay ko na to.
Oy, ako, mamamalimos ako sa'yo.
Mamaya na pare, wala pang buhay na mano, wala pa. Ayan po mga kaibigan, oh. Today is Friday. Wala pa yung may-ari, di ko alam kung magkano.
Magkano yan?
Ayan po mga kaibigan, nakabuhay na mano na po kami. Buhay na mano lang po. Pagka nakikita nyo yung boss ko, puro kape kayo. Pagka ako na mahinga, libre kayo sa kape.